Magandang umaga! Ngayong araw tayo ay mamumulot ng mga kasoy at mamimitas ng mga hinog na kasoy. Nakita nyo ba yan? Meron kaming isa, dalawa, tatlo, apat na puno dito sa palibot ng aming bahay at bakuran. Ako, pipitasin ko ang mga bunga sa abot ng aking mga kamay. Dahil may mga matataas na puno kaya hindi ko lahat makuha, pero sobrang nag-enjoy ako na gawin ito. Ang daming bunga na hinog. Minsan lang ako makakain ng bunga ng kasoy. Yan, nakikita nyo ba yan? Mababa lang siya kaya abot siya ng kamay ko. Mamaya pipitas to. Sobrang hinog! Nakakatakam. At eto, may mga nadampot pa ako ng mga buto ng kasoy na kinain ng ibon. At tingnan nyo naman. Yan, ito yung lapit, lapit sa bahay namin na kasoy. Marami rin siyang bunga kaya pipitasin ko siya. Kinukunan ko ng video yung bahay namin mula dito hanggang doon. Titingnan ko kung uh, maliban sa mga buko na yan, kung ano pa ba ang pwede kong makuha ngayong araw na aking nalilibangan. At napansin ko sa may parandang doon namumunga din ang kalamansi. Gusto ko sana siyang pitasin kaya lang sobrang taas. At tingnan niyo itong mga nakuha ko, oh. Oh, hindi pa masyadong hinog ang kasoy pero pinitas ko na. Mas maganda na yung maunahan ko ang ibon. Ayan, ang mga kalamansi. Kikita nyo ba yan? Nagka-orange-orange na. Sobrang taas niya, hindi ko mapitas. Kaya, ay, mabubulok na lang talaga yan. Sayang yan. Hindi ko siya mapitas kasi sobrang taas niya. Ang payat-payat pa ng puno. Kaya hindi ko siya mapipitas. At ito, ganyan katuyo sa sobrang init. Yung palibot ng bahay namin, tuyo lahat ng damo, pati ang mga dahon ng nyot. At dito, tignan nyo kung gaano katuyo ang guyabano. Ayan, kalamansi rin yan. Marami din yung bunga. Tingnan nyo. Tuyong-tuyo yung dahon ng guyabano. Kahit diligan ng tubig, tutuyo pa rin talaga siya. Diba? Sobrang tindi ng init.
You wanna know what's beginning of love. You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone.
Sa sobrang hirap ng buhay at sa sobrang sipag ng nanay ko, kahit matanda na yan, marami pa yung ginagawa pag, kapag nasa bahay. Ayan, tinalian ko ang kamay niya dahil sobrang dami ng dugo na taga niya daw.